Kung para sa mga aso at asungot po ni Martin Romualdez, ang sinabi po ni Vice President Sara o yung kanyang pag-appoint sa kanyang sarili bilang designated survivors ay may ibang kahulugan at uh, binigyan pa nila ng masamang kahulugan. Samantala, para kay dating Senator Ping Lacson, ito ay isang biro lamang at uh, alam naman natin umano na may uh, ugaling palabiro po itong si Vice President Sara. Kaya ang kanyang pag-appoint bilang designated survivors ay hindi dapat bigyan ng iba pang kahulugan o masamang kahulugan, kundi ito ay isang biro lamang. Kaya para din kay Attorney Harry Roque, hindi po nila nagigets ang ibig sabihin ng biro po ni Vice President Sara dahil sila daw ay gurang na. Nako po. <laughs>
Survivor. Kasi yung designated survivor, may ganyan talagang patakaran sa Estados Unidos na merong isang miyembro ng gabinete na hindi talaga attend ng State of the Nation Address dahil baka mamaya eh magkaroon ng pagkakagulo dun sa State of, sa State of the Nation Address, eh mantakin mo, lahat ng opisyalis ng gobyerno naroroon. Naroroon ang lahat ng kongresista, senador, Supreme Court Justices, mga kalihim ng departamento, at siyempre ang presidente at ang vice-presidente. Now, hindi naman po totoong appointment yan. Yan po ay kumbaga figure of speech dahil wala naman pong posisyon na designated survivor, hindi gaya sa Amerika. Meron po mga nakabinbin na panukalang batas. Nung ako po ay kongresista pa, nakabinbin na yan, hindi lang binigyan ng importansya dahil di naman importante yan eh. Dahil sa totoo lang, kapag nandun ng Vice President at talagang namatay lahat ng opisyales sa gobyerno, wala talagang <laughs> magte-take over, no? Kaya uh, sa Amerika, sinisigurado nila na merong at least isang miyembro ng gabinete na po pwede mag-take over. Pero sa totoo lang po, kinakailangan ng batas yan. Bakit? Dahil sa ating line of succession po, walang ganyang designated survivor kung lahat ng mga opisyales ay mawawala. Dahil ang ating succession lamang, kung wala ng presidente, vice president. Kung walang vice president, Senate president. Kung walang Senate president, um, ang House Speaker. Kung walang House Speaker, Chief Justice. Pero kung lahat sila ay mawala, wala po tayong probisyon kung sinong mamumuno. Kaya po kinakailangan ng batas.
Mm. So, ibig sabihin, eh, kailangan na para talaga ipasa itong batas na sinusulong po ni uh, Senator Lacson. So, kung ganon, hindi dapat uh, suportahan niya ng uh, House of Representatives o ng Senado. Pero tingnan niyo po, sa mga nakaraang taon ay hindi nila sinuportahan. So baka dahil dito, sa sinabi po ni Vice President Sara, eh mukhang nagising sila. Kahit si uh, Senator Koko Pimentel, mga kababayan po natin ay nagpahayag din po na ito, ito po, ha? Ito sinabi ni Senator Koko Pimentel. Sana hindi niya ginawa iyon sa context sa SONA, hindi na, uh, sana hindi niya ginamit yun na joke, ha? Hindi magandang joke yun. Ha? At ang uh, dugtong pa dito ni uh, Pimentel, baka ito na po yung tamang panahon na naipasa na umano itong batas uh, na designated survivors. Kasi kung sakaling mangyari, hindi naman pinapanalangin nating lahat, eh, sino ang mag-aaka at bilang uh, presidente? Pero ang pagiging ano pala, uh, acting president, kung sakali man, uh, kung nagkaroon ng designated survivors, eh hindi naman matagal. So ninety days lang naman pala ito, mga kababayan po natin. So dapat uh, bago matapos yung ninety days ay makapaghalal na po ng talagang lehitimong presidente ng ating bansa. Kaya ako, ako lang mga kababayan po natin, hindi po talaga dapat ito bigyan ng masamang kahulugan. Ngunit ginagawa na lang issue ito ng iba't ibang kampo, lalo na po yung mga tambaloslos at itong mga yellow one, itong mga makabayan kuno na tunay na makasalanan. Medyo pause tayo.
Sa Amerika, yung batas po ata, hindi ako sigurado, pero yung batas po ata ay nagsasabi na yung designated survivor, pag lahat itong limang ito ay nawala, siya ang temporary na magiging presidente hanggang makatawag ng eleksyon. No? Pero yung mga nagagalit kay Inday Sara, eh sorry na lang kayo. Kasi ang ginagamit naman ng lengguwahe ni Inday Sara, yung lengguwahe ng kanyang henerasyon. Huwag niyo pong kakalimutan na si Inday Sara pa rin ang pinakabatang vice-presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. At hindi po niya kasalanan na bata siya. Kung hindi niyo magets, well, ibig sabihin, gurang na kayo.
At isa sa
<laughs>
Lakas mga kasari, no?
Dahil yung Designated Survivor, napakasikat po yung um, uh, movie, no?
Mm.
Pelikula na, sino nga ba artista dyan? Uh, gusto ko yung artista dyan eh.
Kiefer Sutherland.
So, ayan po ha mga kababayan po natin, kung hindi nyo ano mag-hits yung uh, bero ni Vice President Sara, eh di gurang na kayo. Okay? Ayun po kay Attorney Harry Roque. Maraming salamat po sa atin lahat mga kababayan at uh, God bless po. Kita-kits po tayo sa mga susunod nating live stream. Maraming salamat.